Usapang Ibon, KAPAGAW Vlog.
Mapapanood yan sa YouTube.
Like and subscribe kay KAPAGAW Vlog.
<laughs>
Ang addict sa ibon ng Candon. Gagawa ako ng group dito. Tayo tayo. Tambayan natin to.
Ay, wala pa.
Magkano ba bilyaran mo?
Wala ka pa palang tinitinda. May naghahanap kasi na babae, taga dito sa San Isidro.
Darating tayo dyan. Next year. Tagtag tayo dyan.
Kilala ni doon siya kumukuha kay Norbert.
Kay Norbert.
Oo, kaso ang hinahanap niya Lutino Pearl.
Nakilala niya si Norbert, sila dyan? Ba't meron si ano, Norbert, galing kay Norbert yung Lutino Pearl ko.
Hmm. Oo.
Yung na nag-open Ah, gusto niya hand.
Ay, pero handfeed dapat. Oo.
Ikaw huwag ka na bibili ng hand pag pumunta ka kay Norbert, medyo matatanda na para ang hinahanap. Kita ko yung ano, kasi ang maganda kay Norbert, matanda o bata, isa lang ang presyo. Hindi katulad nung ano, di ba? Di ba ang ano, ang Red Neck, 6,000 yung bata.
Oo.
Pag tumanda, nagiging mahal, di ba, nadodoble yung presyo. Sa kanya, matanda, <laughs> bata, isa ang presyo.
Hanggang doon pa rin yung presyo.
Yun lang ang presyo. O, di ba, magkano ko lang nakuha yan? 14,000, binigay pa sa akin yung nest box tsaka kulungan.
Kaya nga.
<laughs> O.
Tapos ngayon, tatlo na yung
Ayun, tatlo na agad yung anak. Bawi na ako.
oo.
Parang libre na yung ibon ko.
Tapos may ibon ka naman.
Oo. Diba?
Bilis.
Matanda na kukunin mo. Huwag na tayo maghintay pa ng ano. Ang ganda na ng pwesto mo eh.
Hmm.
Diba? Nakita mo na ba yung video mo?
Hindi pa ako nakapunta doon kuya.
Yung video lang ang nakita ko doon. Naglalike ako ni Basti ng ano eh, mga post eh.
<laughs>
Halatado na si Basti, nakakapagod. <laughs> Live na naman ako.
Hmm.
Live na naman ako, eh, bago na naman ako.
Edit ko yan.
Hindi ka naman nag-e-edit eh.
Ha? Oo.
Hindi ka naman nag-e-edit. Ang edited yung katulad dun sa amin, yung pinagsama-sama yung video, lagyan mo ng sound, tapos may mga pa-effect pang computer, may mga gano'n.
Oo. Computer kasi yung gamit ko eh. Mabilis lang maghanap ng effect.
Eh sa ano, pag-aralan mo gumamit ng Canva at saka ng CapCut.
Sa CapCut.
Sa cellphone yun.
Hmm. Mga mahilig sa ibon. <laughs> May nakita kami dito.
Sa'yo ba to? Kukunin mo. Ay, kanya pala yan, basta hindi natin makukuha yan.
Ayan, no. Oh.
Kay Lloyd pala yan eh.
Di ba?
Kita ko man.
So dito lang, guys.
Kita ko man.
Okay, mamaya.
Paunahan na.
Kita ko man.
Teka lang. Oh.
Pagkatapos niyo, ako naman ha.
Oh, di ba?
Sabi kayo dyan, tabi-tabi nila walang kita sa video.
Pagpeloka.
Oh, di ba?
Sumisilip ang kanilang inakay. Perperoka ate niya, idol.
Pero.
Kastigayam titsura ni Kon.
Kay Lloyd pala yan, basta hindi natin gumagalaw yan.
Kaya nga eh.
Huwag mo tanggalin yung pugad para magdahon siya.
Oo. Pasyalin natin yung aviary ni Kuya.
Hindi pa.
Oo.
Ano lang meron ka?
Mga ibon. Mahilig sa ibon.
Ang katay lahat ng maya mo?
Alin kaya? <laughs> Maya.
Maya, dalawa.
Ay, may alaga din si Kuya. Maya. Oh, tatlo.
Yung ano ah.
Sarap ng electric fan ko yan. Lagyan ko ng pagkain yan tapos iniwan.
Ay, gano'n?
May mga serama din, oh. Maliliit. Oh, di ba? Meron pa dun, oh. Dami.
Pag naparami ka ate, nagiging.
<clears throat> Ano kaya?
Yan ay basta.
Ay, kuan. Oh, ang gangas ni. Adda di barkada nga kastoy, duwa ti kastoy na. Barang no ikwa.
Ayan oh. Babae oh. Kailangan lang ng lalaki.
Oh, babae.
Yung kulay blue yung dito.
Pwede kaya i-crossbreed sa lovebird, kuya?
Hindi pare, magkaibang
Ha?
Matapang yan kuya no?
species yun eh. Ha? Mas matapang ang leopard.
Matapang yan.
Oh. Nag-iisa. Tignan natin yung mga ibon ni kuya. Meron pa diyan, oh. Alin? Oo. So, merong laman yan sa loob, mga kabayo. Tapos dito naman, ayan, oh. Papakita ko yung aviary niya. So, hindi na tayo pupunta doon sa loob kasi may aso. Ayan, oh, mga finches. Ayan, oh, may mga inakay pa doon, oh. Oh, di ba? Inakay yan dito. Ano, grabe, oh. So, may isa pa doon. Tapos, tignan nyo yung dati natin na alaga, andun, oh. Andun na. Ayun, yung crossbreed na ringneck dove. Ayan. So, nasa kanya na mga kapagaw. Yung dati nating alaga. So, andun. Marami pa dyan, oh. Oh, di ba? Mga Java. Java Sparrow. Tapos, cockatiel. Maya. Finches. And meron din siyang bato-bato. Ayan, oh. Ayan. Bali, dalawa yan. Binigay ko yung isa. Hindi ko alam kung asan na yung isa. Ba't asan ba yung isa? Wala. Ayan. So mamaya punta tayo dun sa loob. O, di ba? Ito yung inayos namin noon. Malawak. O, di ba? Ang gandang tignan.
Ayan, so pasok tayo dito sa loob mga kapagaw. Ayan. Ayun, tumayo na yung aso. Ito. So mabait naman to dahil amo na ako. Ayan o. Oh, di ba? Ito yung GCC. Merong laman dito sa loob kaso hindi natin nakikita. Tingnan natin. Ayun. Wala. So una natin buksan baka makawala pa. Ayan na. Pasok na tayo dito. Tara, tara. Opya. Oh, dami ah. Pagbungad mo rito makikita mo yung mga kakat. Mga kung ano, tawag na ito, finches. Tapos dito, ito yung dati natin na alaga. Ayan oh. Oh, di ba? May itlog. Ayan. So may itlog na. Ito naman yung ano, tawag na ito. Star finch ba yan? Hindi, hindi star finch yan. Ito naman yung lovebird na oh. Oh, pair yan. Tapos dito, ay meron naman sa loob. Nagtatago. Ayan, so blurred lang. Ayan. Tapos, ito naman yung mga hand feed. Ayan o. Ang gaganda mga pare. Ayan o. Ayan, natutulog o. Ayan, so hand feed yung mga yan. Gaya na ito, hand feed ito. Diba? Ang ganda. Tapos yan o. Woo! Sarap boy. Ayan o. Ang laki. Dalawa. Ayan o, dalawa. Ito naman, GCC, anak yung nandun sa harap kanina. Ayan o. Ayan o, diba? O. Gutom na. Bali, dalawa to mga kapagaw. Ayan o. Dalawa. Ayan o. Magulang nila nito. O, di ba? Ang ingay. So, meron pang laman dito mga kapagaw. Tignan natin. Meron pang laman eh. May isa pa daw dito. Hindi natin mabuksan. Ayan. Ayun, wala. Wala na, wala. Ah, di ba? Tapos, yung kakatail niya, meron siyang itlog. But blurred? Wait lang. Yan. Meron siyang itlog. Sabi ni Kuya. Ayan, tignan niyo naman, no. Ang dami, oh. Oh, di ba? Ang dami. Ang ingay na ito.
Oh, bait ng bato-bato. Ay, siguro baka nandyan sa loob mga kapagaw yung isang bato-bato. Tingnan natin. Ayan. Pantayan ng hagdan. Ayan. Ay, wala. Ayan o. Ay, wala. Ayan, so may itlog siya. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Ba't wala na yung isang kwan na? Bato-bato ah. Namatay siguro. Ayan, wala na. Wala na, wala na.